Naglabas ng maikling pahayag ang Movie and Television Review and Classification Board or M T R C B kaugnay yan sa nangyaring hirit ni Joey de Leon sa programang E A T tungkol sa lubid. Sa nasabing programa, hiningan ni Vic Sotto at Joey ang contestant ng limang bagay na sinasabit sa leeg. Necklace lang ang naisagot ng contestant hanggang sa maubos na ang oras nito. Matapos nito, nagpakawala na si Joey ng hirit tungkol sa lubid. Say nga niya, quote, "Lubid, lubid, nakalimutan nyo," unquote. Nag-tweet naman ng All-Star Magic sa X or ang dating Twitter. Caption nga nito, quote, "This is a trigger warning clip about suicide and Joey de Leon can't shut his mouth, really?" Ilang netizens naman ang hindi nagustuhan ang hirit na ito ni Mister Joey de Leon at binanatan ito sa social media.